Hello. So, hello guys, yeah, what is up? Welcome back sa aking channel and welcome back, no, sa isa na namang video. My name is CJ para sa mga bago dito. So yun, by the time of making this video today is ano pa rin, April 20 birthday ko pa rin. Pero by the time na ma-upload tong video na to is Sunday na. Okay? And para sa mga nakakaalam, di ba sabi ko gusto kong gumawa ng mga reaction videos every Sunday pero wala naman nagsasuggest. Pero ngayon meron ako opportunity. Okay, so para sa mga hindi nakakaalam, meron akong isa pang channel. Ito yung main channel ko, yung nakikita nyo dito sa screen nyo ngayon. Yan yung main channel ko, Caveman Exclusive. No? Konti lang ang nakakaalam nito sa inyo or baka nga walang nakakaalam nito sa inyo. Pero kung meron man, kukonti lang talaga. So this is my main channel, Caveman Exclusive. Meron siyang 107,000 subscribers. Okay, so anong ginagawa ko dito? Nagbi-build ako ng PC, nagre-review ako ng mga peripherals like keyboard, mouse, no? Na-partner na ako sa iba't ibang tech company, Asus, Intel, Gigabyte, MSI, Razer, HyperX, Machenike, Team Group. Madami na, oh my God, I'm so sorry. Madami na na-partner na ako. So basically, kahit papaano naman, may ano na yung channel ko, may pangalan na yung channel ko. Pero ang nangyari kasi is, kung may titignan nyo dito, 1 year ago na yung last upload ko. Tapos kanina merong na-publish na video, ano, kita nyo 52 minutes ago. So ayun yung i-react natin, 'di ba? Pero 1 year ago na yung last upload ko dito. Nag-ano kasi ako hiatus kasi, well, ang nangyari eh yung equipment ko is binenta ko kasi nga, 'di ba? Nagkaroon ako ng problema sa buhay. <laughs> Financial, nag-struggle ako financially. Kaya binenta ko lahat ng meron ako, kahit yung sasakyan ko, Honda Civic, na nabenta ko siya. Yung lahat, equipment ko, lahat ng mga in-sponsor sa akin, binigay sa akin, ex-deal. Binenta ko lahat, okay? Para makasurvive. Pero okay naman ngayon, kahit papaano, okay naman. Kaya yun yung dahilan ko bakit di na ako nakapag-upload dito. Anyway, pinakilala ko lang sa inyo yung channel kasi ang i-react natin for today, ang papanoorin natin is etong video na to nakalagay, message from me 5 years ago, Caveman Exclusive. Now, this video was filmed 5 years ago. December 19th, 2018. Okay, so that's, yeah, 5 years ago. Magsi 6 years na siya sa December. Well, yeah, 5 years ago. <laughs> So, ito yung papanoorin natin. Hindi ko alam kung ano yung sinabi ko dito. Hindi ko alam kung anong nakalagay dito sa video na to. Ano to? Para siyang time capsule, di ba? And kung makikita nyo kanina ito, unboxing ng aking silver play button, di ba? So, Yeah, ito yung mga ginagawa ko dito. Ayan, mga ganyan, puro ganyan lang. Mayroon akong phone. Ayan. Nagbi-build ako ng PC. Kung ano-ano. Ayan, may umabot pa lang 103,000. Anyway, so enough. No, enough of that. Ito na, panoorin na natin. May ads, di ba? Napakaganda. Tama naman. Walang problema. Maling-mali. <laughs> Okay, so mute natin yan. So, yeah. Papanoorin natin to. Tapos ito yung gagawin natin for today. Hopefully, hindi magkaroon ng like technical difficulties. Okay. So, ayan yung itsura ko dati. <laughs> Hindi pa ano yung video. Kumbaga, hindi pa siya HD. No, konting backstory lang. Ang gamit ko dito na pang record is yung phone ko na Samsung Galaxy J7 Prime. Tandang-tanda ko, hindi ko makakalimutan yung phone na yan kasi doon ako unang, unang gumawa ng YouTube video sa phone na yon. Okay, hindi pa ako gumagamit ng camera dati, wala pang kahit ano. Okay, so panoorin na natin. Message from me 5 years ago. Tingnan natin kung ano yung nakalagay dito or kung ano yung sinasabi ko dito. <laughs> Hindi mukha ko.
Yo, what's up guys? CJ nga pala, CJ here. And itong video na to, mapapanood nyo to is like 5 years from now. Kasi in the time na sinushoot ko to,
<laughs> Teka lang. Walang comment. Okay.
no, it is like December 19. So, ang time nyo na ngayon is April 20, 2024, no? 5 years.
Wow.
5 years yung, kumbaga, tinakbo. Okay, so paano ko to nagawa? Kumbaga, meron kasi sa YouTube na isang feature na kung
<laughs> Teka lang. Bago niya ituloy, yung sasabihin niya, <laughs> yung past me. Bago niya sabihin, nire-record ko to sa bahay. Nung, hindi dito, pero dun sa bahay ng parents ko. Diyan lang. <laughs> Kapitbahay lang. Yung sa bahay ng parents ko, doon ko siya nire-record sa sala. Tapos wala pa akong gamit ditong dedicated na yung mga, ano ba tawag doon, soft box. No, yung soft, nakalimutan ko yung tawag eh. Basta yung soft box. No, yung ilaw. Oh my God. Nostalgic to ah. <laughs>
saan pwede kang mag-set ng schedule kung kailan magre-release yung video, kung kailan ma-re-release o magiging public yung video. Pwede mong i-upload ngayon, pwedeng i-upload next year, mga ganon. Then pwede mo siyang i-publish na the year after, the day after, mga ganon. Kumbaga, i-schedule mo siya. Okay, so anong sense nitong video na to? Itong video na to is, actually, ito ay para sa akin, no? Kasi, kumbaga, magsiset ako ng goal ko for myself and for this channel, no? And sa iba pang channel na minamanage ko. Okay, CJ, no? Yung future me, no? Parang kinakausap ko yung sarili ko sa future.
Oh my God.
Okay, yung for my
This is cringe beyond cringe. Oh God. <laughs> Anyway.
future self, no?
Kailangan, by the time na marirelease tong video na to, meron ka ng camera, no? Meron ka ng better quality na video, better resolution, no? Ano, better quality, yeah. And lighting, better lighting, better microphone, better, basically better equipment, and malago na yung audience mo, no?
Wow. Okay. Let me talk about yung muna, yung una niya sinabi. Okay, so sabi, dapat meron akong better camera. Camera. <laughs> Camera daw, no? Better camera. So, nagkaroon ako ng magandang camera. That's the Sony A7S III. And para sa mga hindi nakakaalam, Sony A7S III is para siya sa mga, hindi naman professional, pero yung mga professional is yun yung ginagamit. It's a mirrorless camera. Hindi siya cinema camera, pero mirrorless camera siya na mahal yun. <laughs> Mahal yun. Yun yung recent na camera na meron ako. Dalawa camera ko actually. Yung Canon 200D tapos Sony A7S III. No, ayun yung camera ko. Tapos microphone ko, dalawa rin. Meron akong Takstar. Nagkaroon ako ng Takstar budget lang na microphone. Ito kasi yung gamit ko dito. Ito is a lavalier microphone na tig 200 lang ata yan. Pero nagkaroon ako ng Takstar. It's a shotgun microphone. Tapos nagkaroon ako ng, oh, I'm sorry. <laughs> Sorry dun sa sound. Nagkaroon ako ng Rode Video Mic Pro Plus. Okay, tapos katakot-takot na lighting, di ba? Pang professional talaga. So, naano ko yung goal na yan. Na-reach ko naman yung goal na yan. Unfortunately ngayon, eh, nabenta ko na. <laughs>
Sana tuloy-tuloy ka pa rin sa pag-release ng video.
Oof!
And yeah, congratulations guys kung napapanood nyo to kasi ibig sabihin lang nun, eh, tuloy-tuloy pa rin ako sa pagkuha ng content.
Oof!
And ngayon, hindi ko nakikita yung sarili ko na, by the time of making this video, no, hindi ko nakikita yung sarili ko na nag-i-stop, no, na, or titigil na sa pag-create ng content or pag-create ng YouTube videos. Like, hindi ko pinapansin kung gaano karaming dislikes yung makuha ko sa isang particular na video kasi it's your opinion, no? Kasi yun yung opinion nyo, hindi nyo nagustuhan yung video ko, so dislike na yun. Ganun lang yung kadali. And again, for you, CJ, sana hindi ka tumigil sa pag-create ng content.
Naku.
Kung tuloy-tuloy man yung pag-upload mo hanggang sa mag-release tong video na to, that's good, no? That's good. And ituloy-tuloy mo lang yan kasi you will never know, or I will never know kung ano yung mangyari bukas, kinabukasan, next year, next month, no? Or in the future, hindi ko alam kung ano mangyari. And also guys, hopefully na yung mga subscribers ko or kayong mga viewers ko guys is lumago yung community na binubuo ko dito sa Caveman Exclusive na channel, no? Sana lumaki. Isiset ko yung goal ko, no, na siguro at least sana, no, magkakaroon ako ng 10,000 subscribers 5 years from now, no, 5 years from now.
Oh my God!
So ayun na nga, short video lang to kasi
10,000 subscribers, 5 years. Oh my God. Minaliit mo masyado ang power ng Pilipinas. <laughs> Sa mga videos ko kasi, Tagalog ang salita ko doon. Obvious naman, di ba? Hindi ako nag-i-English. Kasi pag nag-i-English ka, well, International audience, no? Better siya for revenue and sa growth. Ang problema lang doon is mas marami kang kakumpetensya. Dito sa Pilipinas, ang kakumpetensya ko dito is pili lang talaga, no? Sila Christian C, si Bermor, yan, naalala ko yan mga yan. Si, ano ba yan? Unbox PH ba yan or Unbox Diaries? Nakalimutan ko yung channel. Pero konti lang kami. Kaya isa ako sa mga mabilis na nag-grow. Kaya yung 10K na yan, oh my God. Siguro, 2018 to ni-record, di ba? Yung 10K is na-reach ko siya ng few months after lang. No, few months after kung gawin tong video na to. Kung December to na 2018, siguro, actually di ko maalala kung <laughs> kailan ko na-reach yung 10K. Pero na-reach ko kaagad siya. Mabilis. Di ba? Wow.
Kasi kumbaga, gumawa lang ako neto para makita ko kung ano yung mga magagawa ko in the future. What I mean is, kumbaga makikita ko, no? Kumbaga meron akong to-do list, no? Kumbaga ito yung long term ko na goal, no, dito sa channel na to, and of course for myself, no, para maging better ako. Sa mga future subscribers ko, maraming maraming salamat sa pag-subscribe, and also sa mga future viewers ko, maraming maraming salamat sa pag-view, sa pagko-comment, sa pagla-like ng mga videos na ginagawa ko. And that's it lang. Ito lang po, kumbaga parang short video lang to. Gusto ko lang i-remind, no, yung future self ko na keep on doing what you love or what I <laughs> love, no? Keep on doing. Parang tanga kinakausap ko yung sarili ko sa future. Pero ayun nga, gusto ko lang i-remind yung future self ko na meron akong goal, no, na gustong i-push, na dapat i-push, na meron akong goal na kailangan kong makamit, kailangan kong makuha. So number one na yung camera, and yung camera sana makakuha na ako niyan. Or sana by the time of ma-publish tong video na to, meron na ako talagang good quality na camera. And of course, since this is a tech channel, meron na akong yung kumbaga nagawa ko na yung dream, no, na computer build ko. So ayun na nga CJ, no, gawin mo kung ano yung gusto mong gawin, gawin mo yung mahal mo. And also, sa mga viewers ko, maraming maraming salamat sa panonood. So yeah, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood guys, sa pag-subscribe, sa lahat-lahat. Maraming maraming salamat. So ayun na nga, magkita-kita tayo sa susunod kong video. Maraming maraming salamat guys.
Stop. So, nagawa ko lahat ng sinabi ko doon, di ba? Nagawa ko lahat ng goal ko. Nalungkot ako bigla kasi parang nanumbalik sa akin yung ano, yung saya and yung feeling na yung basta yung saya sa tuwing gagawa ako ng video about dito sa tech, about sa pagre-review, di ba, ng mga peripherals, sa pagbi-build ng PC.
Wow. Tapos ngayon hindi ko na siya magawa. Hindi naman sa hindi na magawa. Pwede naman akong bumalik dito anytime. Ang problema kasi is yung level ng production nito is kailangan mataas since tech yung ano mo, yung niche. 'Di ba? Kumbaga yung genre, tech. Tapos kung pangit ang quality ng mga videos mo, parang ano ba yan, nasa tech ka tapos ang pangit ang quality ng video mo, parang ganun, 'di ba? Although meron naman ang pwedeng gamitin ngayon yung phone ko, which is tapos na mag-charge. No, yung phone ko pwede ko naman siyang gamitin pero wala na kasi akong like parang area to film with, to film in, on. <laughs> Ganon, wala na akong area. Ito yung camera na binili ko. Makikita nyo ba? Makikita nyo naman. Ito yung mga araw na nasa condo pa ako. Yung nag-rent ako ng condo. O, nakaka-miss. Ilan videos pala dito? Meron akong 293 videos dito sa channel na to. And yeah, I mean, I guess that is it for the video. Hindi na ako nakakapag-upload dito kaya hindi ako magtataka kung bakit hindi na magkakaroon ng ano yan, ng viewers. Balak ko nga i-hide eh. Hindi ko nga alam kung anong <laughs> gagawin ko dyan sa video na yan. Pero na-miss kong gumawa nito. Sana mabalik ko pa yung kung ano man yung nangyari. I mean, kung ano yung meron ako dati. Diba? Pag ano yan natin yan. Pagsusumikapan natin yan. Grabe, long hair ako dati. Para akong ano, para ako si Kristo. <laughs> Peace be with you. <laughs> Ayan ang thumbnail yan. Note tayo dito ng isa lang. 14 minutes. Yeah. Note tayo ng isang ano lang. B-roll. Yeah. Ito yung video ko sa ano, MSI. Oh.
Ang kulay na puti.
Tignan mo. 4K quality. Ang gamit ko dito is yung A7S III. Grabe, 4K yan. Ah, hindi pala natin ito pwede full screen. Yeah.
Ang kulay na puti ay madaming pwedeng maging ibig sa
Yeah. Gusto mo yan eh. Ito, ano yan. Panoorin nyo guys. Bibuild akong PC.
Go!
Oh my God. I mean, na-miss ko to. Sobra, man. Sobra. Ito, yung gamit ko dito ng camera is yung 200 din na Canon. Sa top down. Top down. Okay, hindi kayo interesado dyan. Hindi kayo interesado dyan. Panoorin natin yung B-roll. Wow, na-miss kong gumawa ng PC.
Oh my God, man. <laughs> Ganda pa nung gamit kong ano dyan, camera. Fuck. <laughs> Nagfi-flicker yung lights dahil sa shutter speed. Basta, may explanation dun. Pero sa personal, hindi nagfi-flicker or nagbi-blink-blink yung lights ng keyboard. Hindi, hindi. That's it. Ayun yung B-roll. Oo nga, yun yung B-roll.
Experts examine every part.
Oh. Okay, tama na. Comment to. Ano po maganda affordable na piece? Basically, I na-miss kong mag like talk about computers and etc. Anyway, so that is it for the video, guys. Ayun lang, pinanood ko lang kasi na-curious ako sa kung ano man yung sinabi ko like 5 years ago. No, hindi ko maalala kung anong meron dati, kung ano yung sinabi ko and kung ano yung like kung ano yung meron doon basically, okay? So I guess yeah, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat. And if meron kayong mga video na gusto nyong panoorin ko dito, react, mga ganong klase ng bagay, let me know sa comment section down below. Tapos titignan ko kung magagawa natin ang reaction niya. Wag lang music video kasi nagkakaroon ng copyright claim sa ganon. Okay? And also, wag lang yung mga videos na basta, titignan natin yan. No? Titignan natin yan. Let me know, no, sa comment section down below. Also, guys, subscribe kayo sa channel, like this video kung nagustuhan nyo, and also, if you want to support this channel financially, you can do so by joining the channel membership. And to learn more about channel membership, guys, click the join button down below. Okay? So that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is CJ and I will see you all guys in my next video. Thank you so much, guys, for watching.